Dignum Cross Necklace na pwede gamitin ng lalaki at babae. Ito ay gawa sa dignum na kahoy na isang uri ng sagradong kahoy na ginawang uh, kwintas sa disenyong krus. At ito ay tapos ko nang mabendisyonan at madasalan. Ready na ito magamit ng bagong magmamayari. Nagagamit ito bilang pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng taong magdadala nito, kasama na ang proteksyon sa mga bala ng mga baril at sa patalim sa panahon ng may maminsala. At proteksyon din sa kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo at iba pang mga espiritual na atake. At proteksyon din sa mga bad spirits, sa aswang, demonyo, at sa iba pang mga masamang engkanto, kapre, duwende at iba pang mga hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao. At ito ay pwede lang madala sa kahit saan mang lugar, pwede lang mabasa ang tubig kapag naliligo. For more info, basahin lang ang nakalagay sa